Hindi gumagana yung ano niyan eh, yung signal light. Signal light saka headlight saka ano, push starter.
Taas ng motor ah.
Ha? Gumagamit ako ng kick. Tapos ano, hindi siya nagdi-distribute ng gas. Hindi siya nagdi-distribute ng gas. Kailangan pa buksan ko to para dadaloy yung gas doon.
Tangkap.
Ha?
Tangkap. Hindi makakasingaw.
Ah, okay.
Kaya, nangyayari ito, ano sa'yo kung papalitan mo to? Kasi walang takip eh, kaya nasa papasok ng tubig. Nagbabara to. Hindi ko lang.
Ito pala yung problema noon.
Oo, kaya hindi makababa yung, pag binuksan mo to, tutulo yung gasolina.
Ah, okay.
Mabagal nang bumaba yung gasolina mo.
Kaya pala papatay-patay siya eh.
Mura lang naman to eh. 750 lang to eh.
Yun lang. Magastos na naman tayo. Dito tayo ngayon sa may Hyper Wheels. At dito tayo nagpaayos ng motor natin dati. Kasi yung motor natin ay hindi gumagana yung push starter niya. Saka yung signal light at headlight hindi gumagana. Tapos hindi rin dumadaloy yung gas. So ang problema raw yung takip ng ating motor, kaya bibilhan na rin natin. So lubos-lubosin na natin para maganda yung kalabasan ng ating pagpaayos ng motor, kasi nga masyadong sagabal pag nasa biyahe ka tapos papatay-patay yung makina ng ating motor. Kaya papaayos na natin. Ayan. So ito pa rin yung nag-ayos ng motor natin na dati. Tapos meron na siyang assistant ano. Yan. Tinanggal lang yung ano headlight para makapag-connect sila ng wiring dito sa may harapan. Ayun oh. Tapos ano, bibilhan natin ng takip. Binali kasi itong takip nito. Ayun oh, kaya hindi dumadaloy yung gas. Dahil ito pala yung problema. Kaya bibilhan na rin natin yan.
So saglit lang to kasi dalawa yung sila nagtatrabaho <laughs> dito sa motor natin. Magawa nila kagad yan. Kasi yung sa pinagano natin, pinagpayusan natin ng motor, laging maraming tao doon, laging maraming nagpapagawa. Kaya dito na tayo pumunta sa Caloocan kasi mga magagaling rito sila eh. Yan, suki na natin yan. Nakalawang na, no? Mahina to eh. Dalawa lang, ano? Tatlong ilaw. Para napalitan na to eh. Kasi dati, maraming ilaw to. Pinalitan na yung headlight ko. Yun, gumagana na. Galing. Kahusay. So ito, wala pa nung ano, walang problema yan. Kita mo, wala palang problema yan.
Sabi, yun daw.
Sabi, may problema raw eh.
Yun sila yun.
Putang gala na yan. Buti lang pumunta ako rito sa Caloocan.
Pag bumili ka niyan, mahal yan.
Ha?
Pag bumili ka niyan, mahal yan.
Kaya nga. Kaya nga, wala muna akong binili kasi naisip ko, baka maayos pa to. Mamaayos pa. Ayan, na-adjust na rin yung minor ng ating motor kasi medyo mataas siya. Ay, kasi, alam mo kung bakit tinaasan ko yan?
Doon ako nabibili.
Kasi namamatay siya dahil dito.
Namamatay. Kasi wala, tapos wala ka pang push start.
O wala. Nahihirapan nga ako eh. So wala palang problema to. Walang problema. Pusang gala na yan. Ayan na yung pambayad natin dyan, dito na lang natin ilalagak. Dito sa maliit.
Kailangan natin na
Kasi magkaiba yan eh. Isa may medyo maliit. Yan.
ayan o,
Kita mo? Yan ang problema.
so, kaya na 750 mo para makabili na tayo dito.
Okay. Okay. Babayad tayo ng 750 para dyan sa takip na yan. Dahil binali yung ano, binali yung takip.
So yan, si kuya na yung bumili ng takip ng ating motor. Bigyan natin siya ng 800. Bali, 750 lang raw yun yung takip na ilalagay sa ating motor. So yun lang pala yung problema niya. Kaya pala siya papatay-patay kasi dahil pala sa takip hindi makasingaw yung gas. Kaya hindi siya makadaloy ng maayos. So ayan, yung ano pala, yung lagay pala ng fuse ng ating motor, okay pa, wala naman palang problema. Kaya yun lang bibili natin, yung takip ng motor. Hindi ko alam kung bakit binali yun. Wala namang problema. Pero binali siya. Kaya pala hindi makadaloy na maayos yung gas papunta doon sa may karburador. Yan, may nabili na takip ng ating motor. Kararating lang. Yan. Kasya. So halos magkapareho lang talaga dun sa original na takip ng ating motor, ano. Yan. Yun. Kasyang kasya. Yan, kasyang kasya, oh. Dalawa yung ano niya, susi.
Oo, duplicate yung isa niya.
Okay. Sana hindi ito magluloko, ano.
Hindi naman. Wala naman kayo ginagamit.
Kaya nga.
Nag-umido na kasi ilalim yan eh.
Ito, ano nga to eh. Hindi nga to na susi anong nakaraan. Nung nadisgrasya ko.
Nag-umido ilalim niya, ganyan na. Eh mga, kaya hindi na siya makasingaw.
Siguro hindi na siya gumagana na maayos, no? Oo. So, nabilan na ng takip yung motor natin. Tapos gumagana na rin yung push starter natin. Kaya okay na. Ano na lang yun, eh, babalik na lang siya.
Oo. Wala na yung gagawin dyan.
So, ibabalik na po guys yung ulo ng ating motor, yung kinakabitan ng headlight. So, yun pa rin yung ginagamit natin, yung headlight na mahina lang. Kasi balak rin natin bumili ng ilaw dyan sa may gilid. Ibabalik natin yung ilaw na nakalagay dyan. Ano, may train pa dumaan, no? <laughs> Babalik natin yung ilaw dyan sa may bandang gilid.
Tapos ito, hindi na natin magagamit kasi nakabili na tayo ng bago. So yun, binalik na po yung headlight ng ating motor. Yan. At okay na siya, no? Gumagana na yung ano niya, yung push starter, tapos yung signal light, at saka yung headlight gumagana na. Tapos nabila na rin natin ng takip yung ating motor. So, dito lang tayo nagpapaayos ng ating motor, ano, sa may Hyper Wheels Trading. At yung nag-ayos ng ating motor, yung pa rin nag-ayos, yung dati nagpaayos tayo, di ba? Tapos dito pa rin tayo pumunta kasi mas kabisado niya yung motor na ganitong klaseng motor, no? Kabisado niya. So ito pala yung mga kinakabitan ng mga fuse. Sabi, kailangan na raw nating bumili. Sabi ni Boknoy. Okay pala to, Boknoy, hindi pa pala sira eh. Sabi mo sira na. So yan, naikabit na yung clearance natin sa may bandang gilid. At naikabit na rin yung headlight ng ating motor. Tapos gumagana na to eh. Patay muna natin. Testing muna natin. Okay. Kasi on natin. Testing. Wow, gumagana na. Husay. So hindi na tayo gagamit ng kickstarter. Tapos ina-adjust na rin yung minor ng ating motor. Kasi pinapano ko yan eh, pinapalakasan ko dahil papatay-patay yung ating makina dahil ang takip pala ay isa pala yun sa problema, yung takip na tinanggal. Hindi makasingaw kaya hindi makadaloy yung gas sa baba. Okay. Ayos na. Gumagana na siya. Testing pala natin to. Hindi pa natin nasubukan to eh. Ayan, no? <laughs> Chick! Dito, dito.
Parang may problema sa switch mo ah.
Ano na rin yan eh. Parang kunting lost thread na.
Problema sa switch.
Bubusina na, no?
Ah.
Ayun, gumagana na yung busina. Hindi kasi gumagana yun eh. Ayun, gumagana na rin yung headlight oh. Yung sa ano na lang. Ito na lang yung sa signal light. Sa signal light, no?
Ito problema natin. Under switch.
Ano yung papalitan? Kung ano, kung bibili ka ng ganito, magkano kaya?
Nasa Honda.
Mahal din pala, no? Pero at least magmapaayos ng maganda.
Sira ito. Ito gumagana kabilang side lang.
Gumagana sa kabila.
Ito wala na to, wala na. Wala, ayaw na umano. Yan naman karamihan sira ng mga to. Switch.
Pag kung kunwari bibili tayo ng ganito, may available kaya?
Ano yung sa Honda?
Yun lang. Sa Honda. Isa lang yung gumagana, no?
Ah, yung kabilang side lang. Kasi sira na yung spring niya yung sa ilalim.
Hindi ba, ano, hindi kayang ayusin?
Subukan natin. Kaya,
O, ano, try mo lang, baka kaya pang ayusin. So, papayos natin yung, ano, itong sa switch ng signal light kasi <laughs> nagtitipid tayo ngayon, wala pa tayong budget.
may kamahalan to eh.
Baka kaya pang ayusin. So, yung gumagana lang yun sa may bandang kaliwa. Tapos sa may right side, hindi siya gumagana. Tapos yung tunog, hindi pa malabo pa. Ano siya, parang mabagal. So, try natin kung kaya pang ayusin. Ano siya, maluwag na? Sana maayos pa kasi wala tayong budget. <laughs> Then tinatanggal na yung switch ng ating signal light. So sana maayos pa kasi wala tayong budget pa papalit niyan. Ang importante lang naman dito ay mapagana siya na maayos. Hindi na tayo kailangan mag-upgrade kasi nga parang wala nang i-upgrade sa motor na to eh. Hinahayaan na lang natin, at least mapakinabangan pa natin. So sana maayos pa. So binaklas na lahat ano. Ayan. So sana magawan pa ng paraan yan. Kasi pinahirapan din tayo yung pagganahin yan eh. Kaya hindi na tayo gumagamit ng signal light. Kung maayos pa, edi mas maganda para makatipid tayo. Ayan, nililihaan yung connection ng wiring ng ating switch ng signal light. Siguro isa yan sa dahilan na hindi gumagana dahil ano na siya, puro kalawang. Kaya ayan oh, nililihan. So, binabalik na sa dati niyang posisyon yung switch ng ating signal light. Ayan, gumagana na oh. Pati yung tunog gumagana. Husay. Oh, husay. Pati sa kabila oh. Oo, may ilaw na. Ayan, gumagana na. Galing. So ayan, binabalik na sa dating posisyon yung mga pindutan ng ating switch ng signal light saka sa busina. So gumagana na siya. Husay. Ang galing. Buti na lang kinakalkal natin itong switch at nasunod-sunod niya ng maayos ano. Napaumpunin niya ng maayos at napagana lahat. Galing.
So instead na bibili tayo ng 1,000 plus na switch ay pinapaayos natin at nagawa naman niya. Napakahusay. So talagang dinadayo pa natin si Bossing ano dito sa Caloocan. Dahil alam na alam niya kung paano paganahin yung ating motor. So yan, ikakabit na po. Galing, nagawa ng paraan. So yun na lang yung kulang natin ano, na may kabit yung switch na yan. So yan guys, naikabit na yung ano, yung switch ng ating signal light. At buti na lang hindi tayo nakabili ng bago ano, kasi pinapagawa nga natin at nagawa naman niya ng ano, ng paraan. So nasunod-sunod niya, naibalik niya sa dati, kaya yun na napagana na yung ating signal light, saka yung busina, at saka yung headlight, saka ano, push starter. Yun yung mahalaga, yung push starter. So ngayon guys ay okay na, mabatsi na tayo kasi naayos na ni Boss Tony, no? Shoutout sa'yo, Boss Tony, napakahusay mo. At dito na natin tatapusin ang ating video guys. Thanks for watching. Bye bye. You!